Isda kayo dyan, bili kayo isda.
Oh, baka wala pa kayo ulam.
Oh. Oh, mga sira-sira kayo yan, sira.
Sira kayo, sira kayo.
Oh, sira.
Hmm, bagong harvest lang yan.
Yan, oh, oh.
Ngayon lang yan umaga. Hmm.
Oh, sira, bangus.
Ano to?
Sigurado ito, boss.
Ay, bangos lahat.
Wala itong amoy.
Eh, wala yung bangos!
Galing lang yan dyan sa Bison. Parehas yan, idol.
Ah, apuro lang bangos.
Mm.
Hmm.
Isang tao lang kinulang ko niyan.
Oh.
Kano kilo bangos mo, boss?
one eighty lang.
eighty.
Sigurado pati yan, wala yung amoy.
Oh.
Kahit amoyan mo yan. Itong dalawa lang, pangpulutan namin mamaya.
Sariwa pa. Hmm.
Oh. Sidik.
Hmm.
Oh, ba't dibi, dibitin?
Horario.
Dibitin talaga yan, idol.
Hmm. Big.
Magkano ang ganyan, kuya?
one eighty lang ang kilo.
one eighty.
Hmm. one eighty. Tapos niya, sariwa ah. Talagang ano pa oh.
Sariwa yan, idol. Kaninang madaling araw lang yan huli.
Oo, oh, yan oh, wala pang kaliskis, wala pa nang
Saka ang tubig niya, oh, hindi pa nakulay dugo.
hmm.
Itong guhit ito, idol.
Kano yan?
Teka, at mahina ako sa music ay.
Ah, may sa music. Kailangan, kailangan magaling sa
Oh, mabasahe.
San, sandaan.
music ano.
Sobra yan, idol.
Hmm.
Kulang naman sa three port.
Kaya nga pito lang yan, idol.
Hmm.
Kasi ang pag nag-report, idol, ibig sabihin niyan, pitong guhit at kalahati.
Hmm.
Hmm. point seven times one eighty equals, ay one hundred twenty-six lang yan, idol.
one hundred twenty-six, panis.
Oo.
Hmm. Hmm.
Maliit na bagay.
Late na mga yan, one hundred.
one twenty.
six. Hindi mo na paghalion ng six na four kilo ang kuha kaini.
one twenty-six. Hmm. Hmm.